Naninindigan si Senador Robin Padilla sa kanyang suporta para sa Sonshine Media Network International at sa katunayan ay naghain ito ng resolusyon na kumukondena sa ipinataw na suspensyon ng National Telecommunications Commission. Para sa ulat, makakasama natin si Raymond Tinaza.
Naniniwala si Senator Robin Padilla na walang basehan at nakakasira pa ang ginawang thirty-day suspension order ng N T C laban sa Sonshine Media Network International o S M N I. Kasabay nito, naghain si Padilla ng Senate Resolution eight nine five kung saan nagpahayag siya ng suporta para sa S M N I habang kinukondena ang N T C sa suspension order na aniyay walang due process. Sinabi ni Padilla na maliban sa baseless na, nakakasira pa itong desisyon ng N T C sa mga empleyado ng S M N I na apektado sa naturang suspensyon. Iginiit ni Padilla na malaki umano ang papel ng S M N I sa pagtulong sa anti-terrorism campaign ng pamahalaan sa pamamagitan ng mga programa na layuning turuan ang publiko laban sa communist propaganda and recruitment strategies. Katunayan niya, nakatanggap na ang network ng mga gantimpala at pagkilala dahil sa mga nasabing anti-communist programs. Ayon pa sa chairman ng Senate Committee on Public Information and Mass Media, ang suspension order ng N T C ay kasunod ng pagdinig ng Kamara sa diumano'y fake news peddling ng S M N I. Iginiit ni Padilla na hindi isinaad ng show cause and suspension order ng N T C kung bakit kailangang suspindihin ang S M N I o kung bakit kailangan ang suspensyon para mapigilan ang serious and irreparable damage or inconvenience sa publiko, kung kaya't naghain siya ng resolusyon para sa pagpapakita ng suporta sa S M N I na naharap sa suspensyon na aniyay kasiraan at walang due process. Ako, si Raymond Tinaza para sa Kwentong Politiko.